Mama, hindi mo mama Ma, hindi mo Uy, ma, hindi mo cellphone.
Andito ako ngayon kina Ate Sana. Nanonood kami ng basketball. Tapos naggagawa siya, nagtitinda.
Ilubat eh.
Babalot ng lumpia. Tapos pakita ko sa inyo yung ano, yung pamangkin ko yung nagagawa ng flowers. Hindi ko pa nakita sa inyo paano paggawa ko ng petals. Hello, Kuya Imo. Apo ni Ate Sana. Oy, oh, nagpapakyut, nagpapakyut. <laughs> Ito yung ginagawa ng pamangkin ko, mga bulaklak. Ako naman yung petals. Hindi ko pa napapakita sa inyo paano paggawa ng petals. Teka, meron dito eh. Pakita ko sa inyo ah. Ayan yung petals na gawa ko. Ito, itong pink na to, gawa ko to. Yung violet sa pamangkin ko. Natapos mo na kagad tula? Ilan tula? Ilang petals to? Ay, ibig sabihin ribbon. Ilang ribbon yan?
Walo.
Walong ribbon yan? Ang bilis mo palang gumawa. Kailan mo to ginawa?
Gabi na.
Ang galing naman. Ang bilis niya gumawa, no? Ayan yung mga bulaklak na gawa niya. Ang dami, no? Tapos ito yung mga stock niya na ano, mga ribbon. Ayan, mga stock na para pag may umorder. Kulang pa nga yan eh, kasi ang dami na namin ginagawa ngayon. Iba-ibang kulay. Ang gaganda. Hindi pa rin ubos yung kape, ang kape mo? Kami ubos na. Naghati kami ng mama mo.
Ay, ang kapal.
Ayun, no? Ang bilis niya gumawa. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Kung paano niya gawin. Binibilog-bilog-bilog niya lang. O, diba? Ang ganda. Ang bilis kagad. Gawa kagad. Ganyan ba paggawa? Ay, ayan na. Nakikita ko na. Sabi mo, tuturuan mo ako eh, di ba?
Ayan.
So, ayan na.
Panoorin mo na lang to.
Ayan na. Oh, I see. Ay, ganun pala kabilis.
Mabilis lang siya kaysa sa
Mabilis lang kaysa sa petals. Ano, petals kasi isa-isahin mo talaga. Itupi mo, itupi.
Petals, gugupitin mo pa.
Gugupit-gupitin mo pa. Tapos ayan yung ano, bulaklak. Ayan. Ay, ang galing. Oo nga.
Hanggang sa bumilog lang siya tapos okay na.
Hanggang sa bumilog siya, no? Hanggang maging ganito na siya. Ayan. Pero Lala, paano gawin to? Ang galing nito, ah. Wait lang, ah. Ito, oh, ano to? Nakatusok?
Sinusunog ta.
Lala, ang galing mo naman dito. Wala. Anong tawag dito? Ano pa rin?
Ano?
Rose pa rin.
Kita.
Eh, ano to?
Parang Ito, pony yata.
Pony yung bulaklak, pangalan.
Pony flower. Pero ganun.
Ang dami, iba-ibang klase. Wait lang, papakita ko sa inyo ah. Huwag niyo nang pansinin syempre yung kalat. Anong ganyan talaga mga nagagawa ng ano. Ayan, ito naman yung isa. Ano naman to? Rose na ba rin ito?
Dahlia.
Ah, ito, dahlia to. Dahlia? Ito, hindi pa to natuturo sa akin. Hindi alam paano paggawa ng petals na to. Teka, lalabas na ako. Ang dami nabili. Labas na ako, tutulong ko si ano. Si Ate Sana. Teka, meron pa pala isa. Ito naman, simple lang to. Rose to.
Di pa.
Hindi pa rin? Ito lang pala ang rose.
Yan lang.
<laughs> Marami akong alam na hindi ano, pangalan ng bulaklak. Marami akong hindi alam. Yan, ang dami niyang ano. Pakita ko sa inyo ah.
Ayun sa taas na may tulip, may realistic.
Ayan yung mga iba-iba. May tulip, may realistic.
Kaya.
Ang bihira, may tulip, may realistic. <laughs> Papakita ko nga sa inyo. Pwede naman pala buhatin. Ito oh. Ayan.
Sino ba ito dyan?
Ayan. Ito yung tulip.
Ito tulip ta. Tulip.
Asan tulip?
Ito. Tsaka ito. Nasaan yung dalawa? Ito.
Ito, tulip yan. Yung isa na yan. Ang galing. Ang dami niya alam na bulaklak. Very good naman. Yan yung mga ginagawa namin na ano, extra income niya. Maliban dun sa ginagawa niyang package na pinakita ko sa inyo, nagluluto siya. Ito naman yung isa pang extra income niya, oh. Ino-online niya. Oh, di ba ang ganda? Okay, dun muna ako sa tindahan. Dito naman ako ngayon, magtitinda ako. Soft drinks. Ay, nalaglag ang aking ano. Wag mo hawakan to kasi bumabaksak to.
Hindi nga.
Dito naman ako ngayon sa tindahan. Ano yun, be? Nachos. Kapatid, nachos.
Oo.
Nachos.
250. 215, be. Hindi, wala po kayo. Sibuyas, kamatis, wala. Gulay lang. Mayonnaise, cheese meron. Cheese lang.
Kiss mayo.
Wala
Kiss mayo. Kiss mayo. Kiss mayo.
May cheese?
Kiss mayo. Ha? Ano? Ano?
Ito ba? Ito?
Orange.
Ah, orange ang gusto mo.
Kunti lang orange.
Ay, konti na lang tong orange. Abot pa siguro to. Hindi, abot pa to na isa pa. Bibili na lang uli ako bukas.
Abot. Abot.
Yan, okay na yan.
Ako din. Cook din ako.
Naubos lang ang orange.
Eh, sa gitna, konti na
Cook din
Naubos na rin ang
lang.
ako.
isa. Ba? Naubos na, naubos ah.
Cook din ako. Cook din. Cook din.
Then, okay na.
Anin, be? Coke naman.
Ay! Tita Lisa, kung ako.
Ah! Na, ayan na, meron ka ni eh.
Ano ko?
Isa, be?
Hindi ito ano.
Ano?
Hindi to, ano to, ano?
Ano? Juice? Juice?
Hindi. Kailangan ganyan.
Magtitinda muna ako ngayon dito. Kanina yung sa petals, bulaklak ng pamangkin ko.
Ital, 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 ital.
Ngayon naman,
Tawag mo si Tito Puso mukha akong gumana.
Tita Lisa.
sino?
Ako kanina nagbibideo ka.
Oo naman, dinidelete ko naman yun. <laughs> Nandoon ba? Nakaganon ka ba?
Sa ay! Lalo!
Ay!
Spider-Man.
Naantok ako na.
Spider-Man.
Antok ka na naman. Hindi ko makuha yung yelo.
<laughs> Ow. Ow, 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 ow. Ow, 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 ow. Dami na.
Ah!
Dami na yung bigay sa akin ah.
Ah!
Dami ah.
Hulog ko po yung e-bike ko. Wala na nakapit.
Ah, inurong mo? Ah.
Roblox tayo! Oh, sige.
Hello?
Dito tayo sa loob. Dito tayo sa loob. Ano natin? Akabit. Ano hindi ba?
Kanina ang daming tao. Ngayon medyo ano na eh. Hindi yan sa'yo, be. Doon yan sa ano, customer natin. Be, ito, be.
Ako din ko! Ako din ko!
Eh, tanong mo kay mama mo. Tanong mo.
Ako din ko!
Tanong mo kay mama mo, bibigyan kita. Dali.
Ah, okay lang.
Isa rin kapatid. Isa din.
Bigyan ba ito eh? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, saan.
Kaya nga, yun ang Tyler. Oh, wait lang.
Ate! Ate, meron ako!
Hindi ko makuha eh. Sandali. Tapos na mag-ano, magtinda, konti. Walang customer dito naman tayo sa basketball. May laro pa ng basketball. Anong tinda mo, Elaine? Ang dami yung tinapay, oh.
Oh.
Ay, ikaw puro ka soft drinks.
Tinapay. Kape.
Lagot ka.
Tulong to, last na to to.
Ball kikiam.
Yan, dami namin tinda, oh.
Last na to to.
Isang baso pa yan eh. Ikaw, puro ka soft drinks.
Ano lang, please, tulungan kita lagi.
Oh, sige na, kunin mo na yan.
Yes, ikaw na magano to. Oh, hindi ko alam eh.
Lagi kasi siya nagsusoft drinks. Ayan. Tinda ni Ate Sana. Medyo ginabi na kami. Kasi may liga ngayon ng basketball eh.
7, 8, 9.
Ang mukha ko.
Ang Christmas mo.
Tanda ni Diyos. Oo nga.
Oh, wag! Wag!
Dami pa rin nabili. Kahit gabi na kasi may liga po dito.
Please!
Doon, ayun.
Ano sa'yo, be?
Ano sa'yo, be?
Apo? Ano apo?
Apo! <laughs> Ay, nakakatuwa. Oh, oo! Nakaw, Lola! Ano ba yan, Lola? <laughs>
Tanda na eh.
Nanginginig na kasi. <laughs>
Apo, teka, lalagyan pa natin yan.
Pasaway.
Wait lang, eh, bitaw!
Lagyan niya ng MM. Lagyan ng ano, ang apo ng MM.
Na, meron malamig na tubig.
Last game na pala to. Kanina ang dami rin naglaro eh. Pakita ko rin pala sa inyo yung tinda ng pamangkin ko. Ang daming racket nito eh. Tingnan nyo, ito yung tinda ng pamangkin ko. Ayan, ukay-ukay. <laughs> Ayan o, 99. 99 pesos.
Dalawa, dalawa.
Itong sa taas. Ito naman isa 59.
Walang malamig.
Ayan, o, di ba? Isa yan sa mga racket ng pamangkin ko.
Pigi fruit pili.
Di ba, no? Nakakatuwa.
Huwag ko
Ay! Anong ginagawa mo dyan?
Huwag ko
<laughs> Anong nagagawa mo dyan?
Pulutan kita.
Ikaw talaga.
Si Kaloy yan, si Kaloy. Huwag ko Ano ba si Kaloy? Oo, si Kaloy yan. Si Kaloy yan, oo.
Si Kaloy?
Negosyante.
Oo, narinig na naman niya si Kaloy.
Daming racket.
Ano?
Daming bumibili dyan yung mga kabataan.
Babay?
Ano ba? Ate Kaloy, sa kulot to.
Bakit? Bakit mo inaaway?
Ubad ng ubad.
Ay, hindi niya pala inaaway.
Pasalamat ka, masaya ako ngayon.
Ano pala?
Oh.
<laughs> Nagja-joke-joke siya.
No, please.
Meron pa palang ano, game na susunod.
Jersey number 24, second personal foul, penalty.